Ayan, one thousand subscribers na po tayo mga boss Pyro. Ah, maraming salamat po sa inyo. Yan. Ah, una-una sa lahat, nagpasalamat ako kang G M L Fireworks Lover. Yan. Yan siya uh, nag-una nag-share uh, sa ating YouTube channel. Yan si G M L Pyro Lover. Yan, salamat sa iyo boss idol. Okay, ah, uh, for this video, ah, uh, sa next video na natin malalaman yung uh, sino ang napili ko sa ating giveaway. Uh, uh, every each sa kanila ay may five hundred pesos. Yan. Uh, okay, sa ating next video, uh, ito, celebrate natin ang ating one K subscribers. Yan. Magpaputok tayo ng G L K Blue Dream. Uh, ito mga boss Pyro, uh, large caliber, twenty shots. Uh, nandito ang kanyang mga uh, yan, instruction. Hmm. Ano kayang uh, effects nito? Ayan. Ayan, nakalagay. Emit showers of sparks. And kaya malalaman natin yan sa next video. Paputukin natin to. Celebrate natin ang ating one K subscribers. Yan. Blue Dream twenty shots. Large caliber. Pero medyo luma, luma na siya. So testing natin to kung anong maganda ba effects nito, pero isa tong premium. Yan. So natin yung top cover. Yan, G L K. G L K Fireworks. Yan. Dito kanyang fuse. Okay. Uh, magpa-barrage tayo ng W Aquino Kwitis, yung regular lang. Ay nga nasa twenty, uh, magputok tayo ng twenty pieces. Yan. Okay. Yan naman boss Pyro. Uh, hintay kayo sa ating next video. Uh, advance Merry Christmas and a Happy New Year. Thank you.